Mic check, mic check. Guys, di ko alam kung rinig niyo ba ako o hindi. Pero, ito ang una nating vid sa ating bagong GoPro. Ay, hindi pala GoPro to. GoPro ba rin ba tawag dito? Base sa aking pag-search sa Google, ang GoPro pala ay isang kumpanya. Kaya, mali pala ako. Ha! Osmo Action 4 na kakabili lang kahapon. I'm not sure kung tama ba yung settings natin for night time. Pero ang alam ko, pag 30 FPS, better siya compared sa 60 pagkagabi. Pakita ko na lang din yung settings dito sa screen habang papunta tayo. Bale, wala pa ako nabibiling mic. Ang gamit pa rin natin ngayon ay yung internal mic ng Osmo. Wala pa kasi akong budget bumili ng mic. Since yung price ng Osmo Action 4 is 22,790 pagka cash. So we are currently here sa may Marcos Alvarez. And pauwi pa lang tayo. Overall, papakita ko lang sa inyo yung experience ko and quality ng Osmo Action 4 pagkagabi. Tingnan natin. So, bakit nga ba ako bumili ng pang-vid natin sa mga rides? Ever since pa kasi dati na maliit pa lang tayo. Maliit pa lang ako pala. Mahilig na talaga ako gumawa ng content. Dati, gaming content. Actually, nag-start nga siya sa unboxing. Sobrang dali kasi gumawa ng unboxing videos na kahit naka-unbox na yung gamit mo, pwede mo uling i-unbox. Nag-start ako parang gumawa ng content. I was 12 years old, ganun. Actually, tinatanong nga nila ako usually pagka ano bang pangarap? Most of the time, di ko talaga masabi kasi parang nahiya ako. Anong pangarap mo? Gumawa ng Content for social media lang. Isa nga pala sa mga ideas kung ba't bumili ng GoPro ay dahil ano, gusto ko sana gamitin yung concept ng caferacer. Tapos, ang gagawin namin ng friends ko na iba na caferacer, iba naka-raider, naka-sniper. Ang gagawin namin ng friends ko ay mag-hop kami from cafe to cafe. Actually, hindi naman pala hop. Hingi kami suggestions from you kung saan ba magandang may kape dito sa malapit lang siguro muna sa Metro Manila. Tapos, after nun, yan na tayo. After ko makakuha ng mga ideas, pupunta namin yung cafe doon. Tapos titikman namin yung cafe doon. For example, sabihin natin sa Tagaytay yung kape na pinili ko. Pupunta tayo doon. Tapos, titikman natin yung kape nila na isasuggest nila. Tsaka bestseller nila. Although I do think na mas maganda yung magiging content natin pag kasama na natin yung mga tropa natin. Since hindi lang naman siya about sa motor, kundi mag-a-add din tayo ng parang mga sarili natin twists. Muna natin. Punasan natin yung phone. Isa kasi ito sa mga nadudumihan pagka nag-rides tayo kasi walang epekto yung tire hugger natin. Wait lang, gamit ko pala. Itong malupit, pag uwi mo, may pusa ang sasalubong sa'yo. Dahil nakauwi na tayo, back to ano na tayo, 60 FPS. Ito nga yung pusa ko. Hello, hello.
So yun nga, nakauwi na tayo guys. Bale, so far, kaka-review ko lang ng footage na ginamit natin sa... Ha? Sinasabi ko? So far, nakita ko na yung ano, yung vid na pagpunta ko dito. And all good siya. Malinaw, tsaka rinig naman pala ako kahit wala pa akong external mic. Kasi internal mic pa rin yung gamit ko. Medyo mahal kasi ang ano, mic. Overall, first day sa paggamit ng action camera. So, salamat sa pagpanood guys. At thank you. Hopefully next time, makapag-vlog na tayo kasama yung mga kaibigan natin. At 19% na lang pala din yung ano ko. One more thing bago pala matapos yung vid. May nag-comment pala sa last picture na in-upload ko, which is yung motor ko. Ano raw ba yung mga in-upgrade ko sa motor ko? Bali, gawan ko na lang din ng separate video yun for the details kung ano mga in-upgrade ko. Kaya ayun, abangan nyo na lang. Yun lang. Thank you! Ano to off?